Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ayon kay Honeylet Avanceña, common-law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, matagal nang bakante at hindi ginagamit ang kanilang bahay sa Doña Luisa Subdivision, Davao City. Kaya nga raw nila ito ipinagbibili. Sa kanyang pahayag, inamin ni Honeylet na, "Masakit sa dibdib ko every time I go inside. We abandoned it after what happened." Dagdag niya, hindi siya comfortable sa payo ng kanilang mga abogado na maglagay ng CCTV, even sa loob ng bedroom. Ginamit ni Kitty ang kanyang Facebook para i-post ang sign. For sale Duterte Family House. Ayon kay Vice President Sara Duterte, hindi dapat ito ipagbibili dahil
Nagsuggest na ako kay Honeylet kasi bahay nila yan. Sabi ko, buksan mo na lang para sa mga tao para nakikita nila kung saan ba kumain si Pangulong Duterte, saan siya natulog.
dapat raw umano itong gawing public viewing gaya ng kanyang mungkahi noong ika-12 ng Mayo. Batay sa mga ulat, may reklamo rin ang mga kapitbahay sa ingay at dumi mula sa mga Duterte supporters na nagvigil sa bahay, pati sa masangsang na amoy ng ihi at tae. Ang bahay ay may temporaryong for sale sign na agad tinanggal umano ni Vice Mayor Sebastian Baste Duterte. Sa tingin mo, dapat bang ipagbili ang bahay ng dating Pangulo? Mahalagang heritage site pa rin ba dapat ito? Sulat mo sa comments.